Kaya namin naisipan na sundan si Miss Marasigan kasi nga nakita namin siya na bumili ng bulaklak. So siguro, bibigay niya sa boyfriend niya. Diba, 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 diba?
Gusto na namin makita yung boyfriend niya. Ang gwapo-gwapo siguro.
Please.
Tago, dali! Ang weird naman sa sementeryo pa meeting place nila.
Siguro dahil patay na patay sila sa isa't isa.
Corny mo.
Corny mo!
Ah, patay na boyfriend niya?
Hindi.
Tignan natin.
Teka muna.
Ano ba?
Dalian nyo! Ba't ang bagal nyo?
Dali!
Bihira naman, oh. Sakit ng paa ko eh. Ay, baby siya.
Baka kapatid.
Kaya niya iniiyakan.
Malay niyo, hindi niya kaano-ano.
Tapos, napatay niya. Kaya siya umiiyak. Papaliwanag lang.
Robin Good, dito dyan. Ito, panoorin nyo. Tol, handa ka na?
Yes, sir.
Hmm? Ba't yung boses mo ganyan? Para kang kinakabahan.
Eh, totoo naman eh.
<laughs> Huwag kayong kukurap. Kita nyo naman, ha? Instant! Pineapple. Ngayon, slice na.
Ilag, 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 ilag.
Halika na, maligo na tayo.
Dito na muna tayo.
Ah. O ano? Halika na, maligo na tayo. Kayo mga babae, papaliguan ko. Tapos kayo, papaliguan niyo ako. Walang mali sa'yo.
Oy! Mamatay ka sa inggit!
Bahala kayo.
Damit ng kuya ko.
Hindi kaya nakakahiya na ito sa kuya mo?
Ay, hindi. Namatay na yung kuya ko sa TV. Ayaw mo? Ha?
Gusto ko nga eh.
Durango, mag-ingat ka ha. Kasi maraming buhay dyan eh.
Bakit mo ba ginagawa ito sa akin?
Ewan ko, pero nung makita kita, ang puso ko'y tumugudog eh.
Diyan kayo maliligo.
Dito? Okay ah.
Yan ang tinatawag naming Kalabaw River.
Ah, di kaya paliguan ng kalabaw to?
Gagawin ko ba naman sa'yo yun? <laughs> Ang bilis mo naman. Ganyan ka ba kabilis bumunot ng baril?
Ba, hindi mo na itatanong. Ako ang pinakamabilis bumunot ng baril sa aming apat. Kasing bilis ng pagtibok ng puso ko sa'yo.
Talaga?